Narito po tayo ngayon ulit mga, sa tulay idol. Mga alas dos ng hapon. Tapos yata no, chichis. Okay na. Okay na yung ano mo.
Sir, magandang hapon po.
Hmm.
Bakit po?
Kailangan ano bagang ano mo dito sa tulay? Eh, nag-iisa ka na naman.
Ay, naglilibang, ay, ano po, sir, ay ako po naglilibang lang kahit nagiinom ako ng lambanog. Nagaling Infanta. Opo, sir, magandang hapon po. Mahal tayo ng Panginoon Diyos. Arnis po ang talent ko, sir, Arnis. Okay na po, sir. Papakita ko po sa iyo kung paano ako magaling sa Arnis. Dito ko pinatay si Fernando po. Pasensya lang, sir, may dumadaan pa eh. Yan, sir, ipapakita ko ang dosi pares technique ko. Okay na po, sir. Opo, salamat po. Thank you, Lord.